Rodriguez! Rodriguez! Number 56 sa balota.
Maayong gabii, Cebu! Maayong gabii kaninyong tanan. Og dagha kaayong salamat sa inyong mainit pagdawat kanako. Ako po muli ay si Attorney Vic Rodriguez, number 56, ang tumugon sa hamon na pamunuan ang tunay, tapat at maisog na oposisyon. Alam kong alam ninyo ang napakaraming problema na kinaharap ng ating bansa. Subalit, pag-usapan natin dalawang bagay. Yung huwad na impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Napakarami binibida nila, napakaraming mangbabatas. Ibinida nila 215 congressmen ang pumirma upang i-impeach si Vice President Inday Sara Duterte. 215 sa loob ng 7 oras. Pang Guinness World Record po iyan. Ang nakasaad sa ating saligang batas na saring adbokasiya ng Hakbang ng Maisug. Ang Hakbang ng Maisug ay nananawagan for this government and for every Filipino to uphold, respect, and defend our Constitution. Subalit sinalaula ang proseso ng impeachment. 215 congressmen ang pumirma sa loob ng 7 oras. Ayon sa ating saligang batas na siyang nakaukit, nakasulat at may garantiya sa Article 11, Section 4, kinakailangan verified impeachment complaint. Pag sinabing verified, kinakailangan ito ay base sa kanilang personal knowledge o kaalaman o kaya base sa authentic document. Alam mo ninyo, Pag inyong babasahin yung impeachment complaint na 33 pages, kung inyong talagang iintindihin, ang kaya lamang ho pumirma sa isang oras ay 6. Sapagkat kung babasahin, iintindihin at ibabase ito sa personal knowledge o dili kaya sa authentic records, you have to have at least 10 minutes para maintindihan ito at bago mo pirmahan. Sa 10 minutong yan sa loob ng isang oras, 6 lamang ang makakapirma. Sa 7 oras na walang break, walang snack break, walang CR break, walang kahit anong break, 42 lamang ang makakapirma na mangbabatas. Saan galing yung 215 na pirma? Sa AKAP, AKAP ay ang kakapal ng aming pitaka. Yan pala ang tingin ng mga tiwaling mangbabatas. Habang kayo'y binibigyan ng 2,000, 3,000, higit marami ang inuuwi nila. Kanya pala ang AKAP ay ang kakapal ng aming pitaka. Kahit sabihin natin na sila'y sadyang mga henyo, subalit hindi ako naniniwala dahil isa lang ang kilala kong henyo sa Kongreso, yan ay si Senador Dante Marcoleta. Kahit po tiglilimang minuto kada kongresista, sa loob ng isang oras, 12 lamang ang maaaring pumirma. At sa loob ng 7 oras na walang kahit na anong break, 84 lamang ang maaaring pumirma. Saan galing yung 215 na pirma dyan sa tinatawag nilang verified impeachment complaint? Kitang-kita kung paano sinalaula ang proseso. Laganap ang korupsyon at kasama ko na lumalaban dito ay isang batang-batang abogado, bagong kasal at gagawin ninyong bagong senador, si Senador Attorney Jimmy. Si Senador Attorney Jimmy. Si Sinalaula ho nila ang proseso ng impeachment. Hindi lamang ho pera nating mga Pilipino ang kanilang ninanakaw. Pati ho ang posisyon ng pangalawang Pangulo ay nais din nilang nakawin. Papayag ba kayo?
Hindi!
Ito yung ating panawagan sa Hakbang ng Maisug. Humihingi tayo ng transparency, accountability, peace, and security. Nananawagan tayo sa lahat ng Pilipino to uphold, defend, and respect our Constitution. Yung pinakita nilang bilis sa pagpirma, kahit tinatawag itong verified impeachment complaint, ay paglapastangan sa ating saligang batas. Kanya tayo, pag nananawagan to uphold, defend, and respect the Constitution, hindi pag-usapan si Vice President Inday Sara Duterte. Pag-usapan natin kung paano sinasalaula ng iilang tiwali at elitistang mambabatas ang sagradong mandatong ibinigay ng 32 milyong Pilipino kay Inday Sara Duterte. Ilan ang bilang ng 250? Salauna nila ang mandato ninyo, ang mandato ng 32 milyong Pilipino. Huwag po tayong pumayag. Nakikita ko ngayon, umaapaw tayo rito, nagkakaisa tayo, nagkakaintindihan tayo. Ang kailangan ng Pilipinas at ang kailangan ng Pilipino ay mabawasan ang higit na lumalalang kagutuman. Ang kinakailangan ng Pilipino ay trabaho, hindi akap. Ang kailangan ng Pilipino ay respetuhin ang kanilang dangal at dignidad, hindi AICS. Ang kinakailangan ng Pilipino ay tunay na pagbabago, hindi ang patuloy na ginagawa tayo mga timawa at lagi na lamang gusto naglilimos sa mga tiwaling mambabatas. Kanya bilang aplikante ninyong senador, aking pinamumunuan ang war on corruption o gera laban sa korupsyon.
Tulad din ng aking kasama sa tinatawag nila Team Suka. Ang suka ang kalaban ng mga tanso. Ang suka rin ang kalaban ng mga peking ginto. At ang suka rin ang tatapos. Kinakailangan ho natin ng mga kasama. Nariyan na si Senador Dante Marcoleta, nariyan pa si Senador Jimmy Bondoc. Kinakailangan natin yung number 53 na kapwa ko galit sa korupsyon. Isama natin, suportahan, tangkilikin, Senador Pastor Apollo C. Quiboloy. Kinakailangan natin magsama-sama. We must all understand what is at stake for our country this midterm election. You have to take this midterm referendum. Payag ba kayong magpatuloy pa ng 3 taon ang ganitong baluktot na pamumuno?
Hindi.
Higit bang mabuti ang buhay ninyo ngayon kaysa sa buhay ninyo nung ang Pangulo ay si Pangulong Rodrigo Duterte? Ligtas ba ang pakiramdam ninyo ngayon pag kayo'y naglalakad sa lansangan? Mas kokonti ba ngayon ang droga at drug addict sa lansangan kaysa nung panahon ni Pangulong Duterte? Ito yung mga mahalagang usaping panlipunan na dapat nating gawing batayan sa pagpili ng ating mga bagong magiging leader pagdating ng May 12, 2025 election. Ang mga Duterte approved and certified senatorial candidates nangangampanya lamang base sa aming kakayahan, subalit kami ay patuloy na sinisiraan. Ito ho yung mga dapat nating pinag-uusapan. Hindi po yung impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Hindi tayo mabubusog sa impeachment na yan. Hindi tayo magkakaroon ng 20 pesos kilo ng bigas sa impeachment na yan. Hindi bababa ang presyo ng pasahe, ang presyo ng petroleum, produktong petrolyo at ang presyo ng pangunahing bilihin pag pinag-uusapan natin ang tungkol sa huwad na impeachment.
At bilang namumuno sa gira laban sa korupsyon bilang tunay at maisog na oposisyon, aking pinamumunuan at bilang senador ninyo, nais kong amyendahan ang tinatawag nating batas laban sa pandarambong, ang batas laban sa mga mandarambong. Kasalukuyan, pagmakasuhan ng plunder, kinakailangan ang ninakaw mo na ay hindi bababa sa 50 milyong piso. Isang malaking kalokohan. Kaya bilang senador ninyo, aamyendahan natin yung plunder law, ibababa natin ang threshold mula 50 million to 1 million pesos na lamang. Tuldukan na natin ang naging kultura na ng korupsyon sa pagsisilbi sa bansa. At pag nagawa ko po yan bilang senador ninyo, kasama si Pastor Senador Apollo Quiboloy, ating ipapanukala ang pagbabalik ng death penalty sa lahat ng mahatulan ng kasong pandarambong. Death penalty sa lahat ng mahatulan sa kasong droga na siyang kasasangkutan ng mga taong gobyerno, mga banyaga, foreigner o dayuhan. At siyempre, ang lagi kong sinasabi, ang Alpha and Omega, the beginning and the end of the corruption in our country is our yearly national budget. Bilang senador ninyo, babantayan natin ang tamang proseso ng pagpasa ng budget. Hindi po kagaya ng ginawa nila last year for this 2025. Illegal, highly anomalous, invalid, criminal, and unconstitutional 2025 budget. Saan ho kayo nakakita na yung Bicameral Conference Committee report na punong-puno ng blanco, 28 items were left in blank, na nagkakahalagang higit kumulang 241 billion pesos? Saan kayo nakakita na ipasa yung 2025 budget? 241 billion pesos ang nawawala dahil sa 28 blank items na yan. And yet, they were able to pass the 2025 national budget 6.3 trillion pesos. Paano ka nagkaroon ng 6.3 trillion pesos? Eh meron kang 28 items na blanco. Tanungin po ninyo, kahit anong katabi ngayong gabi, 1 plus 1 easy 2. 2 plus 2, andali, 4. Tanungin po ninyo yung inyong katabi ngayon. 3 plus blank, pakisagot kung ano po ang tamang sagot.
3 plus blank. Baka merong henyong katulad ng mga miyembro ng Vicecam. Eh masasagot po yung 3 plus blank. Subalit sila'y nasagot nila. Yung mga blanko na uwi sa 6.3 trillion pesos. Ito po yung ating linalabanan ngayon, kaya tayo ay nagsampa ng kaso sa Korte Suprema. Nalalaman po pakahit na ng konseho, ng konseho ng barangay, ng municipal council, ng city council, ng provincial council. Nalalaman ninyo kung paano magpasa ng tamang budget. Hindi maaari makapagpasa ang isang konseho ng isang taunang budget pagka merong blanko, kahit isa. Hindi maaari magpasa ang isang konseho ng taunang budget kahit blanko ang halaga isang sentimo. Subalit katangi-tangi at natatangi itong 2025 budget. 28 items were left in blank, 200 billion pesos na ipasa nila at naging GAA. Ito po yung aming ipinakita ni Pangulong Duterte kasama si 3rd District Congressman ng Davao na si Congressman Sid Ungab sa inyo. Subalit alam ho ninyo, habang kami lumalaban at nakikipaglaban para sa inyo, uulitin ko, we have all must understand what is at stake for our country this midterm election. Nasa sa inyo. Nasa sa inyong mga kamay. Kung gusto nyo magpatuloy ang baluktot na pamumuno, wala ho kaming magagawa. Para tayo dapat isang pamilya. Hindi mo dapat iasa kay kuya, kay ate, kay bunso, kay nanay o kay tatay ang tagumpay ng buong pamilya. Kinakailangan nagkakaisa tayo, kinakailangan nagtutulungan tayo, kinakailangan ay tulong-tulong tayo. We share in the joy, we share in the pain, we share in the sacrifices, and we share in the challenges. At yung pagsasama nyo sa atin ngayong gabi, kasama ang Hakbang ng Maisug, kasama si Pangulong Rodrigo Duterte at ang mga Duterte certified and approved senatorial candidates, sa tingin ko, malinaw na ang inyong tugon. Tama na, sobra na. Tuldukan na natin ang kultura ng korupsyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon.
Labanan natin muli ang paglaganap ng kriminalidad. Labanan natin muli ang paglaganap at pagbalik ng droga. At higit sa lahat, labanan natin ang higit na pagiging talamak ng korupsyon. At bilang panghuli, ang dami kong nakikitang kabataan. Ito ay para sa inyo. Bakit tayo nagsampa ng kaso laban sa 2025 budget? Alam mo ninyo, malinaw din na nakasaad sa ating saligang batas. Article 14, Section 5 of our Constitution. Dapat ang pinakamalaking budget allocation ay napupunta sa education sector. Ito'y dapat ninyong malaman. Itong 2025 budget, binawasan ng 31 billion pesos ng Marcos administration ang education sector budget. Ito ay sa kabila ng EDCOM 2 report o yung tinatawag nating Second Congressional Commission on Education. Ayon sa EDCOM 2 report, 25% ng ating mga kabataan na may edad 3 hanggang 5 taong gulang ay malnourished, ay gutom, ay undernourished. 25% of them, of our young people aged 3 to 5, gutom. Ayon din sa EDCOM 2 report, halos lahat ng mga estudyante sa public school system na nasa grade 4 ay hindi dapat nasa grade 4 sapagkat ang kanilang competence, knowledge, and understanding and comprehension ay pang grade 1 lamang. Ano ang ginawa ng Marcos administration? Binawasan ng 31 billion pesos ang education sector. Ayon din sa EDCOM 2 report, ang shortage ng classroom natin sa public school system ay 165,000 classrooms. 165,000 classrooms. And yet last year, para ipakita ko sa inyo na hindi nila interes na mabigyan ng mabuting kinabukasan ng ating mga kabataan, sa kabila ng 165,000 classroom shortage, ang naipagawa lamang ng kasalukuyang administrasyon sa buong taon ng 2024 ay 847 classrooms. Nasaan ang pera nating mga Pilipino?
Inuna ang AKAP, inuna ang AICS, inuna yung hindi mo makita at maramdaman na flood control programs. Hinuli ang education sector. Ito ho ang estado ng ating education system ngayon. And I am presenting this to all of you so that you will have an enlightened decision pagdating ng May 12, 2025. I am bringing all of this to you so that you will have your own opinion, your own stand on public issues. I am not bringing this to you so that you will side with me. No, it's up to you. Binibigay ko sa inyo itong mga makabuluhang usapang panlipunan. Hindi para kayo ay sumang-ayon sa aking sinasabi. Kinakailangan malaman nyo ito because it is also the duty and part of the advocacy of Hakbang ng Maisug to raise the level of public discourse. Kinakailangan nating iangat ang uri ng usaping panlipunan. Ito ang dapat nating pag-usapan. Hindi yung kung sino ang bagong boyfriend ng ating kapitbahay. Hindi kung sino ang bagong naghiwalay. Hindi yan tutugon sa kagutuman. Hindi yan ang magpapababa sa presyo ng pangunahing bilihin. Hindi yan ang titigil sa paglaganap muli ng droga at hindi yan ang magbibigay ng kapayapaan at seguridad sa ating mga lansangan. Itong mga usaping ito ang aking ipinapakausap sa inyo. Dalhin ninyo sa inyong mga pamayanan, sa inyong tahanan. Ito ang ating pag-usapan. Huwag nating sayangin itong ginintuang pagkakataon darating, itong midterm election. If we use this opportunity properly, we will be able to effect a regime change without going outside the constitutional loop. We will be able to effect a regime change without bastardizing or disrespecting our Constitution. So sana magsama muli, uulit-ulitin ko, please, you have to understand. And if you do, you have to have your friends understand what is at stake for our country, for you and for your family, and for our collective future this coming midterm election.
Mabuhay si Atty. Vic Rodriguez! Mabuhay si Atty. Vic Rodriguez!
Rodriguez! Rodriguez!